Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng <coughs> excuse me, <coughs> reaction, opinion ngayon itong balita ng Bilyonaryo News Channel. Title nila is Source, Insider Source ha, yung Bubuwit, o, puting ahas nila sa Malacanang. P B B M under pressure, o under siege, natataranta, <laughs> na papanik, naprapraning na matapos ilaglag ni Zaldy Co. O, pakinggan natin ang balitang ito, then magbigay tayo ng opinion reaction.
Palace under siege na nga ba? Matapos ang mga kontrobersyal na pahayag ni ex-Congressman Zaldy Co, tila under pressure na raw ang Malacanang, lalo na't bukas na magsisimula ang nakatakdang three-day protest action ng religious group na Iglesia ni Cristo.
Hmm.
Sa part two kasi ng mga umano'y revelations ng dating kongresista, inakusahan nito si Pangulong Bongbong Marcos na nagbulsa ng twenty-five billion pesos mula sa alleged one hundred billion peso insertions nito. Ayon sa source ng Bilyonaryo News Channel, patuloy ang meeting ni P B B M kasamang ilang consultants ngayong araw sa kung ano ang mga maaaring gawin dahil sa ilang reports na raw ng pagbaligtad ng malaking pwersa ng militar. On lockdown na ang buong palasyo at itinaas na ang red alert sa seguridad ng Malacanang Complex. Sarado na ang Arlegui at Solano Gates habang Nagtahan Gate na lamang ang nananatiling bukas para sa pagpasok at paglabas ng ilang mga sasakyan. Mahigpit na inspection din daw ang ipatutupad dito. Kasabay pa niyan ang mga umuugong na balita ng nagbabadyang cabinet shake-up sa Administrasyong Marcos.
Okay. So, unahin nating bigyan ng reaction, uh, opinion ko lang ito ha. Yung sinabi na may mga grupo na ng militar na nagbabadya na bumaliktad. Hmm, kagabi, may nakausap ako na active na Lieutenant Colonel sa Army. Uh, wala namang ano, walang ganyan. Ano lang, mga kanya-kanyang, kasi mga sundalo natin, hindi naman mga bulag, pipi at bingi na nagmamasid sila. Kaya lang, wala akong nakikita na babaliktad sila. Ito, personal opinion, observation kito. Ang A F P ngayon hindi na katulad nung dati. Uh, the A F P has learned its lessons nung panahon ng Cory administration. Kaya yung mga kudeta, ano na, it will never happen sa tingin ko. Okay? Ang nakakabahala ay itong ano, itong backlash of public opinion.
Yung rally ngayon, nagsimula kahapon, ano? Baka ngayon, uh, ang estimate kahapon as six P M, abot na ng six hundred fifty thousand. Ano pa lang yan, ha? Datingan pa lang yan. Lalaki at lalaki pa yan. Ngayon, baka abot na ng sobra milyon. Bukas yung culmination. I tell you. Uh, estimate ko lang ito. Baka pinakamababa two million. And yung, yung mensahe na ipaabot yan, the world is watching. Hin-, hindi na isolated incident ito. Kaya dyan natataranta ang Malacanang. Yung epekto sa global community. Sabi nga ni Attorney Guanzon, sino pang mamumuhunan, foreign investor, na gustong mag-invest sa Pilipinas sa talamak na corruption na nangyayari? Mga N B A stars, mga all-star, uh, <laughs> kung ano ito, nagre-react sila. Stephen Curry, Draymond Green, uh, Luka Doncic, Doncic ba yun? Uh, LeBron James, DeMar DeRozan. Talagang namomonitor nila. <coughs> Eh kung ang mga N B A stars eh na-attract sa nangyaring political uh, crisis sa bansa, how much more ang mga namumuhunan? Kaya yung pressure, yung natataranta, ano lang yun, uh, not so much on the military side dahil uh, I believe kumpiyansa ang Pangulo sa loyalty ng kanyang mga commanders. Hindi yan gagalaw. Ang malaking problema nila, yung lalong magagalit ang taong bayan sa kanila, babagsak ang trust and approval rating, at pagdating ng, ng twenty twenty-eight, nakikita nila wala na silang pag-asang manalo dahil sa mga akusasyong ito. And then yung patuloy na pagbulusok ng peso, patuloy na pagbulusok ng Philippine Stock Exchange Index, patuloy na pagkawala ng uh, foreign direct investment, yun ang, ang kanilang malaking problema. Okay? So, Zaldy Co, tapos naman yung part three ng kanyang video. Kahit anong sabihin ng Malacanang na baseless, hindi sinumpang salaysay, uh, hindi yun makakaano sa public opinion kasi ang tao mag-de-decide yan. Baliwala sa tao yung nag-oath o hindi. Binabalansi ng taong bayan and basing sa mga comments o yung people who reacted na nakikita ko, uh, yung mga post tungkol sa pasabog ni Zaldy Co, halos eighty-five to ninety percent naniniwala sa sinasabi ni Zaldy Co. So ano ngayon? Sa court of public opinion, talong-talo ang administrasyong ito. Kahit ano pang sabihin ni Auntie Claire. In fairness, napakagaling ni Auntie Claire na magdepensa sa Pangulo. <laughs> Sabi pa nga niya hapon na, eh, ang Pangulo, ayaw niya ng korupsyon. Ang Iglesia ni Cristo, ayaw ng korupsyon. Ibig sabihin, yung Iglesia ni Cristo na rally ay in support to the President. Wow, <laughs> ang galing. Talagang bagay na bagay niyang maging taga-depensa ng <laughs> Malacanang. But <laughs> hanggang salita lang dahil yung mga paliwanag niya, tinatawanan lang, kinasusuklaman ng nakakarami sa taong bayan. Yung mga nagla-like, yung mga ano niya is karamihan dyan, mga trolls pa. Ay yung real na ano, mga, mga ilan-ilan na Marcos loyalist, mga ilan-ilan na Kakampink, ayan, naniniwala sa kanila, <laughs> nagdududa kay Zaldy Co kasi ayaw nila na mapatalsik si P B B M kasi nga ang papalit nga naman si V P Inday Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos nilang tirahan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ano pwede na man ang guide sum tampudong. Mababa da nga.
Ug karon nindot na gyud kaayo tan-awon ang balay ilang auntie. So ila na gyud na atop, uh, ila na gyud atop ang gihatag sa ila nga yero. Nindot na gyud kaayo ang balay ilang auntie.
Salamat kaayo, sir, sa imong pagtabang, labi ra sa Ginoo nga gigiyahan ka sa Ginoo nga motabang ka. O sa sir, salamat kaayo kay daghan pa kaayong nanginahanglan sa amoa.
Hmm.
Unya sa labi ra sa imong kuan gi himo nga mo ay imong gisugo nga mag tan-aw og mga pobre nga wala ilang ikapalit. So salamat kaayo, sir. Daghan pa gid kaayo, sir, ang nanginahanglan dinhi sa among barangay. So diha ra ko kutob, sir. Salamat kaayo sa Ginoo ra gyud magbalos sa imuha.
Salamat kayo, ante.
At sa iyo na no, i- sabi sila sa mamaya alin. Oh, yan na iguan ang